Paano kaya yan guys? Nasagi na ambulance yung ano eh, nasa gilid na motorsiklo eh. Yung isang rider ng GrabFood. Hindi pwede yun. Porket, porket driver ng ambulance, ano yan, exempted pag nakabangga, pag nakasagi. Hindi pwede yun. Parang mali yata yun. Yun oh. So, ayan oh. Kawawa naman yung rider. Nagalit pa yung oh, dito S T M. Oh. Ano, high blood. Galit na galit.
Okay guys, yan, Happy New Year sa inyong lahat. Ayan, balik na tayo. Yan, sa tunay na realidad ng ating hanap buhay ng tricycle. Ayan. Solo natin yung pilahan, time check, alas singko kinse ng umaga. Pero nakaisang biyahe na tayo kanina. Ayan, good luck sa ating lahat. Ayan, welcome. twenty twenty-four, ayan, buhay tricycle. Ayan, balik na tayo sa tunay na hanap buhay natin. Ayan, tiyaga-tiyaga lang kahit matumal yung biyahe. Okay guys, shout out JuniorVlogs P H. Okay, balik na naman tayo. Ayan, sa vlogging. Ayan, abang-abang lang sa mga tricycle terminal, sa mga tricycle association. Ayan, dadalawin natin yung inyong mga tricycle terminal, yung inyong mga tricycle association, ayan, kahit saan ang abot ng ating marating. Okay guys, God bless JuniorVlog P H. Sana kumita tayong lahat. At ride safe lang sa atin. Shout out.
Uh, nanapak may nakadilaw guys. Pero wala pa rin siyang karapatang manapak. Oh. Pinapak niya oh.
Kasi dalawa sila eh, kaya ganyan eh, matapang eh.
Oh. Oh. <laughs>
Matapang dalawa sila.
Hindi, nanapak to. Oo, oh, nanapak yan eh. Kaya.
Okay guys, flex natin yung biyahe natin ngayong araw. Nagsimula tayo kanina madaling araw. Nakakailang biyahe pa lang tayo. Flex natin yung aming terminal dito sa Puregold sa Barte. Ayan, back to normal na kami, idol. Ayan, balik na naman tayo sa tumal ng pasada. Ayan, flex na lang natin yung aming lugar dito. Ayan. Ayan, buhay tricycle driver. Ayan, North Caloocan lang. Uy, sumakay pala yung dumaan na yun, no? Yung sasakay pala yun, no? Uy, ako na! Ay, shout out! Akalaan nyo yun. Para sa akin pa kayo. Shout out nga pala kay Idol Ryan. Ayan, maraming magandang hapon.
Ang lakas ng tawa ko na.
Ah.
Hi guys, welcome to my YouTube channel.
Sa video, malakas ng tawa ko laki.
Uh, paki-shoutout pala sa mga kaibigan ko dyan, sa mga taga ron, taga rito.
Buhay tricycle.
Buhay Tricycle. Happy lang tayo kahit mabagal ang biyahe.
O yan, batiin mo yung mga tricycle driver kahit saang sulok ng mundo.
Sa mga taga doon, sa mga taga dyan, sa mga tricycle driver.
Ayan.
Guys,
Gustuhan natin, guys.
Ayos.
happy lang tayo.
Si Balong, batiin mo si Balong.
Matumal lang biyahe. Ito si Balong, oh, paupo lang, bungad na yan.
Oh.
Tumal lang biyahe namin guys.
O yung ano, kaibigan natin taga Pangasinan.
Ay, andito na pala yung kaibigan natin taga Pangasinan, si Boy Buko.
Buko.
Ang kaibigan natin malupit na Buko.
Ayos.
So guys, thank you for watching
Hindi mo, JuniorVlogs.
JuniorVlogs. Thank you.
Okay, yan, maraming salamat, Idol Ryan. Ah, pagaling mo pala mag-vlog. Yan, magandang hapon sa inyo, sa mga tropa pits ni Idol Ryan. Okay, maraming salamat. Okay, shout out.
O bakit? Hindi ko na siya nakita, nandito ba siya? Hindi naman siya nagpakita, hindi nagtuloy ah.
Yan mga ka-guys, gabi na, buhay tricycle, dito pa kami. Ah.
Okay, may pasahero na si eighty-two. Tapos tambak pa kami dito. Ayan, ang buhay tricycle driver. Ayan, sa Katoda. Ito nga yung aming listahan, no? Okay, balik na tayo sa content ng buhay tricycle driver, guys. Ayan, taon twenty twenty-four. Okay, back to basic na tayo. Back to basic vlog na. Ayan, buhay tricycle driver. Shout out sa inyo lahat, mga ka-one trike natin dyan. Ayan, back to basic tayo. JuniorVlogs P H. Ayan, tayo sa Puregold sa Barte. Shout out and God bless sa atin lahat. Sana kumita tayo sa mga susunod na araw. Shout out.
Wow. Yun, oh. Okay, kinaroling tayo ng mga kaibigan natin, mga Badyaw, guys. Ay, hindi na pala sila Badyaw. Sila na yung mga good Jaw. Yan. Oh. Yan. Sige, idol. Dala kayo, idol. O, yan. Daan nyo na yung tiglilima nyo. Oh. Sige, idol. Daan lang. Okay, daan lang, daan lang. Happy New Year, Happy New Year. Sige, idol, daan lang. Oh, di ba? Oh, sige, daan lang kayo, guys. Tapos na yon. Ano ba yan? Di, wala pa nga isang minuto. Akin na. Oh. Oh. Oh, dito ka, dito ka. Yan! Oh. Oh, di ba? Oh, limang piso nyo, limang piso. Oh, yan. Oh. Iyon, oh. Oh. Pasko naman ngayon eh, panahon ng bigayan. Okay, bigyan natin ng mga bata. Ayan. Oh. Okay, dahil nyo rin ang piso nyo, Maui. Ano? Ano kayo? Oh, lima, lima, lima. Oh, lima mo, akin na lima mo. Ano ka, alis ka na, ganun-ganun na lang. Akin na limang piso. Oh, limang piso, limang piso. Yan. Oh, limang piso. Maui, limang piso kayo. Akin na, bibilangin natin. Oh. Oh, akin na, limang piso. Oh, di ba? Kaysa sakay kayo na sakay ng jeep, masagasaan pa kayo. Dito na lang kayo, oh, di ba? Oh. Oh, ayos. Okay, good luck sa inyo mga good jaw. Kaya hindi na kayo bad jaw, kayo na yung mga good jaw. Okay, maraming salamat. Maraming salamat sa inyo. Happy New Year. Shoutout nga pala sa kapitbahay ko, wakit na nga footbridge. Okay, maraming salamat. Maraming salamat. Okay, wait lang.
Tila ulan na bumubuhos sa iyong mga mata. Mistulang hangin ang damdaming pilit na mawala.